Magpapadala ka ba ng pera sa Pilipinas? Gamitin mo ang Taptap Send. Kung ikaw ay nasa bansang U S A, Canada, U K, Spain, Portugal, Italy, Belgium, Netherlands, France, Germany, Ireland at U A E, makakatanggap ka na extra padala. Pag nagpadala ka sa Pilipinas sa unang transaction mo, kung U S ka at Canada, may extra twenty dollars ka. Kunwari, nagpadala ka na one hundred dollars sa family mo, may extra twenty dollars ka. So matatanggap nila one hundred twenty dollars. Kung U A E naman, may extra twenty-five dirhams. At kung sa Europe ka, may extra ten euro. So panalo, di ba? Paano ba? I-download mo lang yung application na Taptap Send. Tapos, gamitin mo ang code na KABERKS. Kung first time mo magpadala, makakatanggap ka ng extra money padala. Libre! At walang service charge. At hindi ito scam. Totoo ang sinasabi ko. Pag ako nagpapagames, pinapadala ko lahat ng GCash ko sa Taptap Send. Kaya kung smart ka, nandyan ka sa mga nabanggit kong country, magpadala ka na sa Pilipinas, i-download mo na yung app at gamitin mo na yung code natin KABERKS. Sigurado, may extra sa unang ipapadala mo. So paano mga KABERKS? Alam nyo na ang gagawin nyo. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at KABERKS. Siyempre, kataptap send.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka, di lang pagluto.